So, ayan guys, ngayon ay magho-haul ako ngayon dito sa aming mga pinamili. So, ayan, parang naano na dito guys. Nagkalat na dito sa aming likod ng aming tindahan. So, ito yung aming pintuan dito sa loob ng aming terrace. So, ito na yung itsura guys. Ayan. Napakasikip dito sa loob. So, ayan, meron kasi ditong mga beer na nakalagay. So, hindi ko pa ito nailabas itong mga bote. At saka ito guys, ito wala na itong laman. So, ito meron pa. Isang case ito kanina. So, nasa ref na yung iba. Then, merong nag-deliver sa amin itong suka tuba. So, ayan guys, marami pa kaming stock dito. At saka nandito yung mga soft drinks namin. Ayan, merong mga Pepsi at Coke. So, ayan guys. So, dito na nakalagay ang aming mga galon ng tubig. Ayan. So, ito wala na itong laman. Then, itong iba, ayan, isa na lang. So, ayan, marami sigurong bumili kanina guys. Kaya, ayan, nasa itaas na dito nakalagay itong Pepsi, itong maliit na galon. So, ayan, ito yung aming napamili. So, nabuksan na guys dahil kinuha ko dito yung aming ulam. Then, ito, nabuksan na rin yung iba dahil kinuha ko dito yung fighter. Ayan, naubusan kasi kami nung mga nakaraang araw. Kaya, ayan, hindi ko pa na-display guys dahil naligo kami sa dagat kanina. Dahil may reunion na naganap. So, ayan yung classmate namin sa elementary. So, ayan guys, ito na yung nangyari pag-uwi namin. So, ngayon ay, ayan, maulan guys. Umulan ngayong gabi. Ayan, nagsimula ngayong gabi. At ito guys, ang itsura ng aming, ayan, ito dito sa aming harap ng aming bahay, itong aming terrace. Then, ito yung aming tindahan. Yan, dyan, papasok. Then, ayan. Ito yung mga, ano guys, kasi yung anak ko ang nagbabantay kanina. So, ito na yung nangyari dito sa loob. So, ito pa. Ayan. So, ayan, nandun na yung Mang Juan. <laughs> Then, nabuksan na din yung Mountain Dew na binili namin na dalawang case. Kasi naubusan din kami ng Mountain Dew. Ayan. Then, doon, ayan, nabuksan ko na yan dahil kinuha ko ang movie. Dahil may nakakita guys na may movie kasi So, ayan guys, balik tayo. Meron lang bumili. Ito lahat ang aming mga pinamili. So, meron ditong, ayan, itong Royal na buksan na din. At itong dalawang case ng Coke na swakto. Then, ito yung mga nabuksan na na bigas. Then, ito yung nabili naming bigas. Itong isang sako lang guys ang aming binili dahil napakamahal na ng bigas guys. So, every other day, ayan, tumataas siya yung kanyang presyo, mga 50 pesos. Then meron ding times na 100 pesos ang kanyang tubo sa nagdaang mga tatlong araw. So, ayan. So, buti ngayon guys ay 50 pesos lang ang tinubo ngayon guys. So, ang puhunan ko nito guys noon, nung hindi pa ito nagtaas, ay nasa 1,900 lang or 2,000. So ngayon, ang presyo na nito ngayon guys, yung puhunan ko ay 1,450 na. So, ayan, first time ko guys na yung presyo ko ng bigas ay napakamahal na ngayon. Then, first time ko ding magtinda nitong bigas na umabot ang puhunan natin na 1,450. So noon, nung nagtaas ito guys, itong bigas ay nasa 2,100 lang. Pero ngayon, napakataas talaga ng bigas. Ang mahal na ng bigas. Ito pa naman ang ating kinakain araw-araw. Then, kailangan natin kumain ng bigas tatlong beses sa isang araw. So, pag madami tayo sa ating loob ng bahay, sa ating pamilya, so, kailangan talaga na magtipid tayo guys dahil napakamahal na ng bigas ngayon. Then, ito guys, yung bintahan ko ay noon, ang bintahan ko ay 45 pesos. Then, ayan, tinubuan ko na ng piso, so 46 pesos dahil nagpahakot ako guys ng aking bigas dahil malayo kami sa kalsada. Nasa looban kasi ang aming bahay. So, ayan, nagbigay pa ako sa naghakot. Then, ginawa ko siyang 46 pesos. Pero ngayon guys, napakamahal na talaga ng aking bintahan ng bigas. So, umabot guys ng 56 pesos na ngayon ang aking bintahan per kilo. So, ayan, hindi naman sila nagrereklamo. So, ayan, nagulat lang sila dahil mahal na pala. So, in-explain ko na lang guys na nagtaas na talaga ang bigas. So, hindi lang naman dito sa akin, pati na rin sa ibang tindahan. Kaya, ayan, naintindihan din naman nila na Bakit mahal na ang aking bentahan ngayon ng aking bigas. So, ito yung aking benta na bigas, guys. Itong Washington. Ayan. Dalawang klase ito ng lagayan. Itong Washington. Hindi ko na lang ito, ano guys, dahil mabigat. Then, ito yung isa. Washington din, pero ito yung pangalawang packing ng kanilang sako. Ayan, Washington. So, merong manipis na kulay yellow din. Kulay orange ito, guys, then makapal. So, ayan. So, ayan guys, update ko lang sa inyo. Ayan, itsura ng aking bahay. So, ito na yung itsura. Dahil sa dami guys, maliit na lang ang space dito sa aming terrace dahil ginawa naming tindahan. Then, dito sa side dito, ang nakalagay dyan ay mga beer. Then dito, tubig yung nakalagay dito guys. Then, dito nakalagay yung Coke. Pero kinuha ko na dahil yung bigas na ang ilalagay ko dito. At dyan na yung mga case ng Coke. Ayan, yung mga kahon ng Coke na may laman. Then, sa labas naman yung mga walang laman. Dito sa labas dito guys din. Meron kami dito mga kahoy. Ayan. Panggatong. Ayan. Ito yung, ayan, tag 20 pesos ang aming bintahan ng kahoy. So, ayan guys. So, yan ay dagdag ng aming paninda. So, ayan guys. Yan ang aming other income ngayon. Itong aming kahoy. Ayan, maraming bumibili guys dahil marami ang gumagamit ng kahoy dito sa aming lugar. Dahil, ayan, natatakot silang gumamit ng butin at mga solane. Ayan, yung mga tangki na gas. Kaya yung iba, kahoy talaga ang ginagamit dito. Hindi sila gumagamit ng uling. Ayan. Dito sa amin, gumagamit lang ng uling kapag may sugba. Ayan, pag nagsugba ng mga ulam. So, kahoy ang gamit dito sa aming lugar, guys. Dito sa probinsya ng Bohol, dito sa amin. So, ang bintahan ko nito ay 20 pesos. So, ayan din. Ang puhunan ko ay 16 pesos. So, 15 pesos ang kanilang bintahan. Pero kapag pumapasok na sila din, sila yung naghahati dito sa amin, may charge sila na piso. Kada isang, ano, ayan. So, isang, hindi ko alam kung ano sa Tagalog dito. Kada isang bangan ng kahoy. Ayan. Kaya 16 pesos ang aking puhunan din. Meron akong tubo na 4 pesos bawat isa. Ayan. So, ayan guys. Ayan, nag-update lang ako dito ngayon sa aking lugar, guys, ng aming, ayan, sa loob ng aming bahay din. Ito yung aming ref. Dito ko na nilagay dahil sa loob masikip na, kaya dito, guys, dito sa aming pintuan din, dito ko siya bubuksan. Ayan, dyan. Pag may bumili. So, yung isang ref namin ay nasa kusina. Ginagamit ko lang yun kapag busy, yung may holiday or ayan, may fiesta at Pasko. Kasi marami ang bibili ng mga palamig, yung mga Coke, ayan, mga soft drinks at saka beer. Kaya tsaka ko lang gagamitin yun kapag may okasyon. Ayan, may event. So, ayan guys, update ko sa inyo. Ayan, itong itsura ngayon dito sa likod ng aming tindahan, sa loob ng aming bahay pa rin ito, guys, dahil terrace namin ito. Ayan, then, ayan, hindi na siya mukhang terrace, mukha na siyang bodega. <laughs> Bodega ng aming mga stock. Ayan. Then, dito yung aming sala. Ayan, gusto ko sanang dito, guys, tindahan lang ito. Gusto ko sanang gawing tindahan na ito lahat. Ayan, to buong ano, at gusto ko i-open dito din. Gagawin ko soon ang aking tindahan. Palalakihin ko din. Doon ko na ilalagay yung aming pintuan. So, yung bintana namin doon, gusto ko siyang gawan ng bago. Magiging sliding door na siya, guys. Then, doon ako maglalagay ng maliit lang na terrace para maging maganda siya. Dahil dito hindi na siya maganda. Dito dadaan ang mga bisita. Then dito kami dadaan. <laughs> So, masikip. Kaya gusto ko ng ano, ito ay pintuan lang ng aming tindahan. Gusto ko na siyang gawing pintuan lang sa tindahan din. Ito, pintuan din sa aming tindahan. Papasok pag may mga stock. So, ayan. Pero, ayan guys, soon. Pag may budget na. <laughs> So, ayan. Hindi naman gaanong kalakihan ang ating kita. Tamang-tama lang para sa ating pang-araw-araw, guys, ang ating pangbayad sa ating mga bill at para sa bayad sa school. Ayan. So, ayan guys. Ito yung update ko sa inyo ngayon. Ayan. Ngayon ay Sunday, August 20. Ayan. So, kanina, ayan, pumunta kami sa dagat kaya hindi ko ito Arrange. Hindi ko ito na-display kaagad. So, ayan guys. Ayan, pasensya na kayo guys. So, nag-update ako sa inyo. Ayan, hindi ko tinatago sa inyo kung anong itsura ng tindahan namin. Ayan, hindi naman araw-araw maganda tingnan ang ating tindahan dahil hindi natin magawa na i-arrange yung tindahan araw-araw, lalo pat pag madami tayong mga stock. Ayan, hindi natin kaya guys, and marami tayong ginagawa, hindi lang ito. Meron pa sa loob ng ating bahay, naghugas ng pinggan, magluluto. So, tumatakbo ang oras kaya hindi natin siya mapipigilan. <laughs> At tatakbo at tatakbo talaga ang oras hanggang sa magabi na at kailangan na din natin mag-charge para bukas na naman. Hindi natin pipilitin pag hindi na natin kaya. Kaya, ayan guys, ito lang aking <laughs> update sa inyo ngayon. So, sa susunod na video ko na lang guys, dahil marami na akong yaw-yaw sa inyo ngayon. So, sa susunod ko na video ay ihuhul ko sa inyo kahit ayan, kahit ayun, parang binabagyo na itong aking mga stock dito. So, i-haul ko pa rin sa inyo. Mag-haul and pricing ako guys. So, ayan guys, sana ay nagustuhan ninyo itong aking video for today. So, ayan, sana ay mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Din salamat sa mga nanonood dito sa aking ina-upload kong video. At ayan guys, thanks for watching. God bless!